Outfit check!
What's up, guys? Ano, naka-play ba?
Uh, outfit check. Oh, bigat! Tubig nga pala.
Oh, dadalhin ko kaya itong badminton na to.
Hindi, bibigay ko kay Merlin.
Para ano?
Doon, no?
Yan, oh.
Ha?
Po?
Saan?
Ay, hindi ko po ba alam dito po ba yata maglilibing?
Ano yan? Dito lang. Sige.
Hmm. Di, ok, di. Hmm. Yung pala yung pangalan school namin, P I S. Ito yung buot ko, E P I S. Ibig sabihin niyan, mahal ko ang P I S, Pinaganakan Integrated School. Ayan, mababa na rin. Medyo kailangan mag-ingat sa paglalakad. Ano pala yung bangkang sasakyan namin. Isa lang pala. Isang bangka lang pala. Hmm. Marami nga tayo. Hmm, yun. Manradrad.
Ha?
Manradrad. Gulat ako dun ah.
Ano yan?
Manradrad.
Ano nun?
Yun oh. Parang gecko. Ito ko.
Nasaan?
Yan oh, manradrad.
Kumakitan.
Yan oh. Yun.
Ah, yun.
Yun.
Oo nga. Kita ko.
Aalis pala, kala ko ahas na eh. <laughs> Tumalon sa harap ko eh.
Yun, makakalimutan natin yung bingwit.
Ay, oo nga no.
Iwan mo kasi ko.
<laughs> Mas malakas ka sumigaw, pre. Yaman na.
Wala tayo bingwit. Eh, di wala.
Mm-hmm. Ah, kasama namin. Si Danica, saka si Edlin.
Hindi, may utos kami sa'yo.
Ano po yun?
Hindi, wala.
Pwede. <laughs> Nandito na yung bangka. Ayan, diyan kami sasakay sa Dipyaki. Mga estudyante, saka yung bangkero namin, si kay Jerry. Ayan. Doon yung kami galing, doon sa pagkataas na iyon. Yun. Saan pala tayo? Saan pala tayo doon? Ah, doon pala kayo gagawin. Doon daw. Sa kabila ng bundok na yan. Yan. Diretso dyan. Naglaro.
Sige, go!
Nadagdag di ba ng ulo? Tama ba?
Mm-mm. Mag-balas no.
Oo.
Eh, binili niya talaga yung mga tagalangka ay.
Yun. Binili na ako kasi yung taga lang taga, dapat taga kulay.
Oo, kakulay tebya.
Ay, sorry. Akala ko
Alwag.
Pre, may patulugin.
Wala yan doon.
Kailangan na daw namin bumaba kasi mababaw na, ano. Kaya katili ano, oras dumaan eh.
Hindi na
Yeah, kaya.
Malayo pa.
Malayo pa, oh.
<laughs>
Hanggang kay mami. Ayun mo. Tama na kaya
Malalim.
Baba, ano?
para hindi ka masyadong maano.
Ayan o.
Tayo tayo lang. Ay, teka, yung
Ay, brava, di diyan yan tabulan eh.
Ano gawin? Sige.
Ayan, lulubog na kami dito. Dito na daw kami.
Oh! Huwag mo takpan yung pako.
Saglit lang ang biyahe, siguro mga thirty minutes lang.
Hindi na kita eh.
So, kailangan na maglakad. Ta.
Ay, naku, Diyos ko, doon tayo mag-aati medyo. Halika na, te!
Lulubog ah. Ang lugar na to, pre?
Nalibang ka, guys.
Linis. Akala ko linis to.
Dumi ito ah. Madumi naman.
Uh,
Hindi ito linis. Dumi ito. <laughs>
nandito kami sa, uh, ano ba, sitio?
Lugar na wala kayo.
Sa pa linis.
Sapa ng dumi.
Li <laughs>
Sapa ng putik. Sapa ng putik.
Linis na maliit. Ho! Malaki bang dumi ito?
Dulang. Oo, dulang. Magmo.
Hindi yan, doon lang. Bumagsak dyan yung meteor.
Duling iyan.
Ayan nga yung bahay ng mga big.
Ayun na pala yun.
Ah. Yun!
Ikaw. Di? Eh, small yun ah.
Ah, sige pre. Ragasahin mo yan.
Nabi.
O nabis. Eh, gebetak dito.
Yeah.
<laughs>
Ay, nakakulat yung kasubad yan.
Masyado ah. Sakto nakaka-pedicure mo na.
So, ayun. Video muna kami bago bago ang sakuna.
Hirap bunutin. So, mga makita nilang gate.
Bale, ang gagawin pala natin, maghuhugas tayo dyan.
Sino to ano? Oo. Mahal ito sa bayan.
Ayan.
Oo, oh, mahal ito sa bayan. Oo, hindi naman ito bibistayin.
Oh, mo.
Oo, hindi na bibistayin to.
Tesa. Basta, basta tinatapakan lang dito to, ano?
Pwede pa lang kumuha eh, no? Ayun.
<laughs>
Kaso mahirap pag-ahon ito.
Doon sa bahay mo, no?
Ha? Naman.
Pagkalinaw!
Oh?
Biya.
Kaya ano yan? Unan. Ay.
Ano yan? Diyan natulog nung ano, tag-init.
Kayamanan yan.
Yan yung kami saglit. Sige na, parang awa niyo na. Kami tatlo, pero picture na picture kayo.
Dito sa tubig.
Picture kayo, sige. Tubig na tayo dapat.
Sa tubig.
Higa, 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 higa.
Ay, putang ina.
Hindi, higa kayo.
Yan. Ay, galing, maniniyot pre ah.
Oo nga, oo nga. Napakalupit.
<laughs>
Okay!
Tots, videoan ka namin, Tots.
Ano?
Pre, buwa, buwa, buwa. Yeah. <laughs>
Paano ba ano ba? Diba? Itaas mo gano'n.
Eh, baliktad yata, dapat di ka lalayo ah. <laughs> Takbo malamig, pre, takbo malamig. <laughs>
Bakit kayo, bakit kayo lumalayo? Baliktad eh. Pre, yung gumalaw. Ano na kayo?
Ay, sabi ni, pre, sabi ni Danica, mababaw lang naman oh.
Nabaliw.
Sasakay ko ulit. Tatawid, tatawid. Ina, tayo. Tayo.
Sino? May dala pang bag, itatawid.
How?
Talagang, ano?
Hindi nga. Tatay tayo dito.
Oo.
Ate.
Wala, bumabasa talaga.
Eh, parang gagawin. Eh, ano?
Wala. Basa ang lahat sa atin.
Oo nga, ipasa mo sa akin yung phone.
Papatuyo na lang doon. Medyo malakas, medyo malakas ang percent tubig ah.
Tingkayad na lang ako, pre.
<laughs> Tapos nakatapak ka kanduli, no?
Mababaw. <laughs> Medyo, ano, nakita yun.
<laughs> Medyo mababaw lang, ano?
Mababaw nga, medyo nalubog ka eh.
Yan! Pre, may itak mo, oh! <laughs> Tinatapakan naman paa, ah.
Mami, mami, Char.
<laughs>
Oh, yung bag ko!
Ay, babaw na dito. So good. Ayan.
Iyan eh, may tatak.
Madin! <laughs> New Zealand. <laughs> Eh, ano pala? N Z.
No, no mulo. N two.
N two pala, N two. Dito na na N two.
Oh, picture, isa pa, isa pa, picture.
Grabe, pino.
Ito na.
Yun. Medyo nahilo yung isa naming kasamang gupad. Si Gupad Menona. Hindi pa raw siya kumain kasi ng umagahan. Saka nang, siguro sa init na din. Hmm. Kailangan ma-picture ang kartang tinap. Itong tinapino.
Ito yung mga tirahan. Katutubong tirahan. Damara. Yung malaking tunupi. Ay, pala Damara.
Hi! Ay, sintara pa di ay di me.
<laughs> Oo! Ito pala kami tutuloy. Dito sa Damara.
Pala dito ah. Tampataot to.
Ay, talagi. Taod to di.
Abi abi pa. Abi pa.
Abe di.
Abi.
Abe di.
Ah, abi pa. Abi abi pa.
Abe di.
Abi di. Oh, abi di.
Ampa. Ah.
Pa, pa, pa.
Ang pangalan niyan? Si Kuya...
Roger.
Kuya Roger.
Oh, ah. Roger. Ay, hindi pa yun naka...
Ano pa, hindi ko
Hindi ako noon, hindi ako noon.
<laughs>
Ako hindi.
Magbuatan namin kuwan na.
So, para tayo mag-outing pero hindi, hindi talaga outing to.
Field trip.
Hindi field trip for in preparation sa innovation uh, ng Pinagkinakan Integrated School.
Hmm. Activities. Tiniklops.
So, yun yung bali dito lang kami magpopondo, tapos doon kami pupunta pagkatapos. Yun, sa gitna ng buhangin na nakapagtayo sila ng Damara. Kung papansin niyo, ito yung ilog, ito na yung tinatawag na linis. Hanggang dito na lang yung bangka kasi mababaw na dyan.
Napaka-informative mo, kuya.
Ayan. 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 So, ginawa lang nila itong Damara gamit yung... Ano ba ito? Anong?
Daw, daw.
Yodu.
Oh.
Yodu, dahon ng yodu.
Agit ni Odu.
Uh, agit ni, ag, agit ni Yodu. Then, ito ay... Ano ito, lawaan kay Jerry? Lawaan pala yun. Anong kahoy ito? Lawaan. At iyoyo. Ah, lawaan nga, oh, lawaan. Tapos, yan, mga lawaan.
Tawaan pala.
Tapos, tinali lang ng gamit yung yantok. Eh, yantok lang yan, oh.
Medyo tuyot na dito, guys.
Tapos yan, pinapalas lang nila. Oh, kitang-kita naman. Sino ang pinaka-foreman?
Ay ako, ano kasi anong
Ay, ikaw pala. Ay, ikaw naka-orange eh. Ano?
kaso pantrabaho talaga ang kumpanya eh.
Kaya kuya, ano pa trabaho niyan?
<laughs> Ito, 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 yan yung ano mo, yung manggagawa mo.
Naghanap buhay yan.
Napakadami mo naman trabaho, no? Manggagawa ka na, bangkero ka pa. Ah, tapos, nakapagbigay lilim sa gitna ng kainitan.
Naligo ni Pito tayo.
Ay, husay. Ito yung mga gamit namin, medyo, ano pa eh, di pa ayos eh. Wala pang lagayan eh.
Medyo,
Mga tansya, mga, mga anong araw ito matatapos?
Mamaya pa.
Mamaya lang, tapos na. Ano. Walang pako-pako, no? Tali lang talaga.
kaya dito kayo mamaya matutulog sa ilalim.
Wala namang kahoy dito malaki-laki.
Ayun, kadami-dami malaki kahoy dyan, pre, oh. <laughs>
Mga nakatumba na yan.